Paks the Bulate.
Good afternoon. Dito, punta kami ngayon sa Antipolo. Parking ang motor dito namin muna. Lalakad kami dito. Dati. Lalakad yan. Okay, ayan mo. Dalhin natin yan. Ito kami pupunta sa aming lote. Lote sa Paso. May daan kami dapat yan. Ito kami shortcut.
Ah, gabi oh, baba oh.
Kaya kasama ko si Mrs.
Baba.
Saan?
Kuryente.
Delikado dyan. Yan dito mga wire dito, naka spaghetti. Yan oh. Oh. Oh, tama sa ulo ko. Oh, yan oh.
Ah, nila pa oh.
May motor ito pumapasok kaya lang motor dito pang ano, pang karera.
Ayan oh sila.
Yung pang ano talaga. Pang rides. Uy! Uy, susi ko pala. Saan na? Iniwan doon yata. Balik natin. Kami ha. Tapat tanghali. Yan o. Nakikita yung dinadaan namin. Yan. Yan o. Yun. May manukan din dito eh. Yan o.
Ano, why?
Ganito pag umaga ka pumunta kasi dito pag umaga ka pumunta, malamig pa dito. Kaya lang langanin kasi gusto sumama ni Mrs. Kaya hinintay ko siya. Galing ang church. So may ano, ayan oh, may ano pa ng ano dyan. Meralco. Napocor pala, Napocor. Dito kami.
Tao na dito oh.
Ano. May nakabili na pala yan dyan. Bago na yan dyan tayo. Bago nga tayo. Sino ang bili nakaraan na una sa akin.
<laughs>
Biglang nawala.
Nauna.
Yung nasa kanal na pala siya, pumalak-palak sa kanal niya.
May na, ano yata sila dito ah.
Hmm?
Nangampanya.
Yan o.
Ito, oh. Oh.
Topi sumulong. Eh, butuin nyo yan, oh. 15. Topi. Ang dami kambing dito.
Ay, ang ganda pa, oh. Tingnan mo doon pa.
Yan, oh.
Yun.
Yan. Ganyan.
Ayun, oh. Ang laki ano na to.
Yan. Inawasan ng punta dyan. Kambing. Ayun, kambing, oh. Guys.
Tingnan mo sa dulo. Ayun, oh.
Dito yung ano eh. Yan si Ate Bilin pumulak-palak eh.
Ah, meron nga ng ampanya kaya maraming tao.
Nangampanya dito. May nangampanya dito ngayon na, guys. Nangampanya sila. Talagang pangkarera, ayan oh. Motor dito. Ayan oh, mamotor dito, ayan. Pang red yan oh. Oh. Yan, oh. Sniper. Yan. Ito ang daan namin.
Ah, yung malaking tubo. Ayan pala yung ano.
Ay, may butas oh. Ay, alam kong butas niyan. Galing sa bundok yan. Ito, yan. Ito, libre to. Ito, libre na ito ang tubig niyan yan. Libre yan tubig niyan kasi galing sa bundok yan. Ito may nawasa, iba. May nawasa, tsaka ano. Dadaan kami dito.
Ay, hindi. Ngapot.
Oo, malakad to tayo sa aton nga ano ah. Nakadutaan ano ah.
Nagalagaw ba?
Nalago to diya.
Ilonggo ka, Toy?
Oo eh.
Taga din ka?
Ano, Negros ko ya.
Ah, Negros?
Colon.
Bacolod?
Oo.
Bacolod ko ah.
Di kasi Negros ako.
Ah, Bacolod ka rin?
Sa Maaw.
Nasa Mao kati kilala.
Maaw. Sila ni Margie. Eh, Maaw ba yun?
Mardi yung Ilonggo rin.
Hindi ah, kilala mo siguro. Eh, mga Ronquillo.
Negros yata yun eh.
Hindi.
Marongkillo, kilala mo to?
Pero,
Punta na kami dito sa ano, pababa ng bundok sa Tabor. Sarado nga pala siya, oh.
Ha?
Virgie, sarado nga.
Ha?
Sarado nga siya.
Bakit? Saan siya?
Pumunta doon sa lote niya.
Sino? Ah? Sino sarado?
Virgie.
Din daw siya.
Ato sa likod, oh.
Likod?
Baba kami dito. Yan punta namin. Makadanlog ka diya.
Pwede pala tayo pag-slide dyan, ha?
Ha. Mas-slide ka. Diyan kami pupunta. Oh. Kita mo yan? Nakita nyo? Hanggang diyan kami. Lote namin doon naman da. Tala ko sa din ko daplo.
Hambal ko.
Bugman mo nga karpintero man.
Hambal ko.
Wala na ba yung tao pa?
Hambal ko.
Doon sa balay niya?
Doon, oh.
Ang barko, kung hindi mo matapos, hindi ka bayaran.
Nambal mo?
Sa ako ng kwarta, ako mabayad sa imo.
Wala, sakto na.
Absent, absent ka buwas, para isang adlaw matapos mo. Bayaran ka. Pero pag hindi matapos, hindi ka bayaran.
Kung tunga lang sa tunga lang ano eh.
Ginabalan ko siya nga maglabay ka mo. Hindi ko muna, sulod ka na lang.
Di ng kawayan, totoo sa likod.
Oo, oh, ato to. Ato to sa likod. Ang poste ato to sa likod tanan. Para nga malapit na lang.
Ti katahom eh. Katahom eh.
Ah, sentro-sentro.
Yan o.
Picture bala day. Picture bala.
Picture tayo.
Ano, naka
Picture bala day kay makita ko na.
Kitang-kita talaga, oh.
yan o, may bahay sa likod dyan.
Nami, nami ang view eh, no?
Yan o, ganyan.
Picture bala.
Yan.
Video bala day, video.
Pilimbis. Ano nga Pilimbis, no?
Feeling peace. Kabila.
Abila.
Ah, Abila. Ayun, oh.
So, akit kami dito.
Ayun.
Yan o. Picture mo ko dito. Ito. Day.
Ano?
Picture mo ko dito. Ah.
One. Ay, silaw. Ayan. 1, 2, 3. Oh, ayan na.
Yan o. Akit na ako dito. Pauwi na kami, guys. Uwi na kami. Yan. Sige. Napunta na kami sa lote namin dyan. May patay ako kubo na bago. Siya, paakyat na si Mrs. Nakabidyo yan. Tangi. Nag-stop-stop pa sa iya. Kaya siguro. Oh, na-prank ka, no? Sana may atod.
Parating sa Baguio nito, ah.
Hey guys. Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye, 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 bye-bye. Uwi na kami.
Kaka ano lang to.